Si Missus sumakabilang bakod. Ilan po anak nyo?
Lima po.
Sumama sa ibang lalaki. Ayaw na po makipagbalikan sa inyo? Ayaw nang...
Ayaw na po, pinagpilit ko na po. Sabi ko magbago na, ayaw talaga niya.
So willing kang siya ay patawarin. Alang-alang sa mga bata. Kaya lang nagmamatigas. Magkasama na ho sila ng boyfriend niya.
Opo, alam po ng anak ko yung pangalawa. Do, na, naka ano po siya doon.
Tawagin si Missus, papasukin natin.
Nakatulog na po yung anak kong isang babae.
Natulog pa doon mismo sa bahay ng lalaki.
Mm. Alam po yung nung last year December po.
Ba't niya sinama doon? Last year. Ay, hindi itong December na ito.
Ah,
May anak na ba sila?
hindi ko po alam eh.
Nag-usap na kayo ni Missus tungkol dito.
Sinasabi ko na po sa kanya na tutulpo ko siya eh.
Okay.
Sabi niya, okay po,
Okay. Ma'am, magandang hapon. Iniwan mo raw po yung pamilya mo para sumama ka na sa iyong boyfriend
Hindi po. Noon po yun, sir.
noon. Ba't niyo po nagawa yon? Ba't po kayo umiiyak? Sinasaktan kayo? Hindi naman. Ayun, at least. Huh! Lahat kasi halos kasi sinasaktan ako kaya ginagawa ko yon. Kayo po umiiyak. Ano pong dahilan?
Wala po, nagulat lang po ako, sir.
na magbago ka na. Sabi ko sa'yo, patulpo kita. Hindi ka pa rin naniniwala sa akin. Mismo ng anak mo nag-ano sa akin. Papa, patulpo na lang natin pa. Papakulong na lang. Kasi matigas ang ulo.
Ba't nyo kasi ma'am sinama pa yung anak nyo doon sa bahay ng boyfriend mo?
No, noon po yun, sir.
Pero dapat hindi.
Noon po.
Hindi maganda sa bata yon.
Umamin po yung anak ko eh. Umamin.
Yun nga po, eh, sa bahay niyo, sa bahay mismo ng ni boyfriend, sinama mo yung anak nyo, ilang taon po yung bata?
Nine po.
Oh, masakit sa bata yon. Mga kakasuhan ka pa niyang child abuse, dagdag kaso po yun. Hindi ka man na nag-sorry kay sir. Patatawarin ka ni sir, kaya nga pumunta rito. Kasi gusto niya magkaayos kayo, kaya nagmamatigas ka raw, kaya napun- napilitan siya pumunta rito. Kung hindi ka nagmamatigas, eh hindi sana tayo nag-uusap-usap ngayon.
Hindi na po ako nag-sorry sa kanya.
Hindi ka nag-sorry? Wala ka bang balak mag-sorry? Parang,
Hindi kasi noon po kasi yung mga chat niya po kasi sa akin ang sasakit.
uh, sa tingin niyo ma'am, kung kayo po ay nalagay sa kanyang katayuan, hindi rin masasakit yung i-chat mo sa kanya sa, dahil sa sama ng loob. Natural lang po yun. Sa sama ng loob, marami siyang masasabi. Kailangan niya ibuga yung sama ng loob niya.
Siyempre, nilalabas ko eh. Anong balak mo ngayon? Ilang beses ko na sinasabihan. Ang dami mong dahilan sa akin. Nung nakaraan, pumunta, may nakita sa kanya.
Naghatid ng sapatos. Ilang minuto nang umalis na. May nakita sa kanya sa labas, sumakay ng motor. Sa amin lalaki niya.
Hindi angkas yun.
Hindi. May nagsabi, taga sa atin.
Ma'am, bakit niyo nagawa yun? Yun ang gusto niyo siguro malaman.
Siguro po sa hirap din sir.
Sa hirap? Bakit po? Ba't sa hirap?
Noon, sobra.
Mahirap ang buhay niyo? Wala ho ba siyang trabaho?
May trabaho sir, pero kulang pa kasi. Yung gusto ko kasi noon talaga sir, yung yung gusto ko kasi noon sa kanya, sabi ko sa kanya, <sniffs> umalis na kami dun sa bahay. <sniffs>
Dahil sa hirap. So, ibig sabihin may, may kaya po yung boyfriend niyo?
Wala po.
Anong trabaho?
Wala na po kami.
Hindi nga, anong trabaho ng lalaki?
Noon po, sa ano po, trucking.
Opo. Nagbibigay ho ba ng tulong? Oh, sabi mo dahil sa hirap. Kung dahil sa hirap, dapat, yun ang ginawa mo dahil binigyan din, dapat yung si lalaki, meron na ibibigay kapalit na financial man o kung ano man yung bagay na mapapagaanggaan yung buhay nyo.
Hindi po nga nagbibigay.
So, hindi dahil sa hirap.
Nagagalit na po yung anak niya eh, sa kanya.
Naghihirap daw po kayo, sir.
Min, medyo kung ano, pag kinakapos talaga, kulang sa sahod. Pag walang U T, tama-tama lang po.
So, hindi po dahil sa hirap. Kasi kung dahil sa hirap, dapat yung boyfriend nyo, meron pong nag- naibibigay na tulong na para mapagaan po yung buhay nyo. Tama? O, so, hindi dahil sa hirap. Ikaw, sir, ano sa palagay mo? Ba't niya nagawa yun? Kaya lang malaman natin yung root ng problema, yung ugat ng problema. Doon natin masosolve para kapag nagbalikan kayo, nasolve natin yung pinakaugat ng problema, ba't niya nagawa yun? Iwasan na natin yun na mangyari para tuloy-tuloy maging matiwasay ng pagsasama niyo muli. Ano pa pong posibleng dahilan bukod sa hirap, pero hindi pala sa hirap ang dahilan? Ano po?
Sir, matagal po ko na sinasabi sa kanya yun na ano, umuwi ka na at yung anak mo kawawa dito kasi maliliit pa. Pag-aaral lang, wala mag-asikaso. Maaga pa umalis na ako, alas tres, alas kwatro minsan. Eh walang mag-asikaso yung maliliit ko. Maliliit pa yan, sir, iniwanan na. Nagsimula na siya nag, ano, nagloko.
Okay. Ma'am, kaya nandito si sir para magawa ng remedyo yung problema ninyo at magkabalikan kayo. Ano sa tingin niyo po, ma'am? Magpapasko pa man din. Hanggang ngayon ba naghihirap pa rin kayo, sir?
Gusto po, kasi gusto ko po dun talaga sir, umalis dun sa bahay namin.
Saan, gusto, saan niyo po gustong pumunta?
Yung di po kami binabaha.
Mabaha yung lugar nyo. Saan po yung lugar nyo?
Opo, kasi 'pag bumaha po kami, mismo sa ilalim po yung binenta po kasi ng tito niya.
Pag, pag umulan kasi, sir, ma- malakas yung ulan, napapasok yung baha.
An
Saan kayo nakatira?
Doon po sa Mandaluyong po.
Ano po trabaho nyo, sir?
Construction.
Sa construction. Kayo, ma'am?
Sa seven eleven po.
Okay. So gusto niyo pong lumipat.
Opo, sinabihan ko na kasi siya noon, sabi ko, "Alis na tayo dito." Kasi nahihirapan po kami kung 'pag binabaha po.
Okay. Kapag meron kayong mahanap na tirahan at ako mag-sponsor at babayaran ko isang taong renta ninyo, makapapagaan bang buhay nyo? Wala ka nang babayaran ng renta. At least makapag-ipon siguro kayo. Okay sa inyo yun, sir. Magkano pong sweldo nyo sa seven eleven?
Maliit lang po sir.
Magkano po?
Sa araw po four hundred. Ano lang po kasi yung yung di po kami kumpanya.
Ilan, ilan ho bang ano, anak nyo?
Lima po.
Lima?
Hindi ba po, sir?
Ano bang alam niyong trabaho bukod sa
Marami po.
ano pong mga balak niyong gawin?
Gusto ko nga sana po yung may negosyo po.
Okay. Ganito po, mabilis tayo mag-isip dito. Dahil po sa si sir nakita ko, napakabait na mister at uh, meron kayong limang anak, gagawin po namin kayo ng assessment, kukunan po namin kayo ng matitirahan. Siyempre, upa po yun. Babayaran ko na po yung upa ninyo, yung isang taong upa nyo para wala na kinintindi. Menos sa gastos na yon. And then, hanapan ko kayo na pwedeng yung bang sarili nyong kabuhayan. Nakikita ka more than four hundred. Okay sa yon. Anong alam mo halimbawa tinda-tinda? Wag lang sari-sari store. Sari-sari store, mabilis maubos.
Di po, kahit ano na lang, kahit ano po, mga tindahan, kainan, gano'n po.
Tindahan ka rin. Karinderya. Pwede yon kasi ang karinderya kumikita ng malaki-laki. Sige, ganun gagawin natin siguro. Ano, Sherry?
Ah, yes po. Sir, maidagdag ko lang po, no. Um, ang ah, actually, sir, kaninang umaga po, yung mga bata po yung pinapunta ni sir dito, kasama po yung kapitbahay. Gawa po ng si sir, pinaalam lang po natin sa foreman.
Opo. Hindi.
Ayaw niya po kasing mag-absent, gawa po ng wala talaga silang pera. So yung mga bata po ang pumunta dito, kasama po yung kapitbahay. Pinagpaalam lang po, kausap po kanina, nandyan po sa likod, kausap, ang pumila po yung mga bata at yung kapitbahay.
Nasaan yung mga bata?
So ki- kanina po, kausap ni Ate Odette yung foreman.
Papunta dito mga bata.
Opo.
Kausapin natin.
Pinaalam lang po ni Ate Odette, opo. Ito po yung panganay si Nene.
Nag-aaral ho ba mga to?
Nag-aral po.
Dapat tuloy-tuloy po ha. Hindi pwede natin gamitin yung dahilan na kahirapan para yung mga bata istambay sa bahay. Kailangan pag-aralin. Total, libre naman po ang edukasyon sa atin. So tuloy-tuloy ang pag-aaral sa mga bata. Sige, ililipat po namin kayo, sir, ng tirahan. Kami po maghahanap. Babayaran ko po ng isang taon advance yung renta. At pagkatapos, maghahanap po ako ng, gagawa tayo ng assessment kung ano yung nababagay na uh, pwede niyang kabuhayan, tulong sa, sa inyo bilang construction worker na para mababantayan ng mga bata, mapaganda at mapagaan yung kabuhayan nyo. Okay sa yon?
Okay na.
Opo.
Eh baka gusto mong yakapin si sir, mag-sorry ka. Ako nang bala, sagot ko na. Pasko. Hindi. Hindi kita tulungan. Ba't kita tulungan? Eh, ikaw pang matapang ngayon. Ayan, umiyak ng mga bata.
Nahihiya. Ne
Ba't ka umiiyak? Magkasama pa ba kayong sa bahay, sir? Magkakasama-sama pa rin kayo?
Mananak ko po.
Si Missus Wala na?
Nasa ano po yan, Bicutan po. Hindi ko alam kung saan nakatira eh. Mula nag, nag-aral mga anak ko, dal- dalawang taon, hindi siya po nakatira dito sa bahay.
Two years na?
Mga three years na po.
Ay, teka muna. Pa- Pabalikin si Missus, pabalikin dito. Ay, hindi muna, teka muna. Dalawang taon na si Missus hindi nakatira sa inyo, kaya pala iyak ng iyak ng mga anak.
Three years.
Umuuwi lang po ako sa kanila.
Pero naka- nakatira ka ngayon doon sa boyfriend mo. Sana mabi. Ba't kita tutulungan? Hindi kita tutulungan, hindi. Ang tutulungan ko itong mag, mag-ama. Itong si mister saka mga bata, ayaw kitang tulungan. Two years ka na, tapos uwi ka lang kung kailan mo gusto, tapos babalik ka sa boyfriend mo. Ba't kita tulungan? Hindi. Huwag tulungan to. Sir, tutulungan kita saka yung mga bata. Kung ganun rin lang. Totoo, hindi siya umuwi. Two years na.
Umuuwi po siya pero ano,
Ano lang po.
Pamisa-misa.
saglit lang po.
Paminsan-minsan po.
Saglit lang. Tapos bumabalik din doon.
Opo. Opo, kahit emergency po, hindi namin siya nakakasama.
Ay, sos Mario Joseph.
Matagal ko na pong hinihiling na makasama namin siya. Kaso wala pa. <laughs>
Gusto mo sir, pakulong natin? Total, kaya ko kayong buhayin. Pakulong natin to.
Isama po yung ano ko. Kay,
Kasi sabi ko, humingi, tamo ha, tingnan mo misis ha, sabi ko, humingi ka ng sorry kay sir, ibibigay ko na ng tulong. Ikaw pa nagmamatigas, ayaw mong humingi ng sorry. Nagmamatigas ka, tapos kung hindi pa umiyak yung mga bata, sa kalalapit. Alam mo, napipikon ako sa'yo, ma'am. Napipikon ako sa'yo. Ngayon, hindi kita tutulungan. Ni singkong duling, wala kang maasahan sa akin. Si mister, saka itong mga bata, full support ako.
Pakulong pa kita. Gusto mong pakulong, nasa iyan, sir. Hindi ko naman desisyon yun. Pag-usapan ninyo kung anong gusto nyong gawin. Basta't ako po, susuporta sa inyong pamilya. Minus ito. Kahit na emergency, hindi man lang marunong umuwi. Eh, sa mga bata.
No, nag-emergency kasi.
Pakulong ko pa kayo pati yung boyfriend mo.
Nung emergency kasi po sir, naoperahan po ako yung time.
Oh. Naoperahan ka. O bakit yung mga time na hindi emergency, hindi ka umuwi, bibihira daw?
Di lagi naman nung nung time lang talaga na emergency na ano.
Ma'am, okay, sige, sabihin natin wala, hindi emergency. Hindi ka umuwi. Umuwi ka lang kung kailan mo gusto. O bakit?
Ano, anong gusto niyo?
Anong gusto nyo? Ikaw ate, ito sa ano, anong gawin natin sa mama mo?
Jail. Kaya mag-decision.
Anong desisyon?
Sakit po kasi ng ginawa niya eh. Ang sabi mo dati, ayaw mo iparamdam yung naramdaman mo nung bata ka. Pero bakit doble-doble pinaramdam mo, ma? Ma, paulit-ulit lang yung sakit, ma. Sakit-sakit. <laughs>